Taong 2007, si Mang Roberto ay nagpasyang mangibang bansa, dala ang pangarap na iahon ng pamilya mula sa kahirapan.
Sa Dubai, nagsimula si Mang Roberto bilang electrician. Mainit, ngunit tinitiis para sa pamilya.
Matapos ang 10 taon, nakauwi si Mang Roberto at naipundar niya ang isang simpleng tahanan para sa pamilya.
Ngunit paglipas ng mga taon, unti-unti ring nauubos ang ipon at kabuhayan ni Mang Roberto.
Dahil wala ng trabaho, napilitan siyang ibenta ang bahay na pinaghirapan ng 10 taon.
Mula noon, unti-unting naubos ang kanyang ipon at tuluyang lumubog sa lungkot si Mang Roberto.
Ngayon, 60 taong gulang na siya, wala ng trabaho at tila iniwan na ng mundo.
Unti-unti siyang nilamon ng depresyon, isang paalala na hindi sapat ang pagsusumikap kung walang tamang paghahanda para sa kinabukasan.
Ano ang masasabi mo sa kwento ng isang OFW na tulad ni Mang Roberto? I-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang makabuluhang kwento.